Magandang uh, gabi mga kalibre. So mayroon naman tayong binili ditong parlead, mini parlead to. So bubuksan muna natin to mga kalibre para makita natin kung ano ang uh, parlead nito. So yung parlead na sixty L E D. So yun ang binili ko. So ano yun, uh, mabilis masira yung power supply pero nagawa na natin ng paraan. So ito, uh, may in-order naman tayong bagong parlead. So titingnan natin kung Uh, maganda ba itong parlead na to. Mini parlead lang tayo ha. Kasi mas mas ano eh, mas mura yung mini parlead, pero yung titingnan lang natin yung mga supply kung matibay ang supply ng mga parlead na nabili natin. Kasi tayo, marunong man tayo kasing uh, mag-repair, kaya dito na lang tayo sa mga murahin muna na parlead, tapos tayo na lang mag-repair ng ano natin, ng, ng mga masisira. Tingnan natin to. Ito. Galing China pa to. Yun, ganito mga kalibre. Ito siya oh. Yun. Kita niyo na mga kalibre. So multi-function uh, par, par light. So eighty-four L E D na ito. eighty-four L E D. Model niya ata X K L uh, dash uh, E four. Ito siya. So ito yung mga ilaw niyan. So eighty-four na daw ito eh. Ano, eighty-four. So buksan natin to. Ayan oh. Mga design niya oh. So tingnan natin. Ano itong loob dito? Yan, oh. Ito, mayroon din siyang handle. Ilagay muna natin sa gilid. Ito. Oh. So, mayroon siyang manual. Ito, manual niya. So, mayroon din, ano, uh, balik lang natin yan. So, dalawa yan eh. Ito isa. So, ito, titingnan natin to. Yan. <clears throat> Manipis pa rin to, tingnan nyo. Manipis siya, oh. So, mayroon din fan motor. So, titingnan natin to mamaya kung ano yung supply nito. So, ngayon, titingnan natin to, ang ilaw, kung gaano ka ganda. Kung ta, sakto ba tong design nito. Ayan ang design, no? Design niya, oh. So, titingnan natin to. Oh, ayan. Check natin. So, yan, oh. Lakas ng pan. So, tingnan natin to. Oh, hindi ako marunong mag-set nito, ha. Pero, i-ano natin sa uh, menu. Ayan, oh. Yan, oh, mga kalibre, oh. Yun. Yan. Oh. Maganda pala, oh. To, i-menu natin uli, ha. Yun. I-menu lang natin. Yan sa, oh.
Oh, yan oh. Ganyan lang ilaw. Pero naka D M X to eh. Yan oh. <clears throat> Patayin natin yung ilaw natin dito ha, para makita nyo mga kalibre. Yan oh. Tingnan natin kung mag lahat iilaw. Wow. Yun oh, ganda pala oh. Oh. Astig mga kalibre oh. Walang pole. Yun oh. Astig oh. Hindi kasi ako marunong mag-set dito eh. Yan oh. Oh, yan ah, nagpo-pull din. Ha? Yan. Sa sounds, titingnan natin. Ah, ayan siya oh. Paiba-iba kulay, ayan oh. Yan yung mga kalibre oh. So, ipindutin pa natin uli kung makita natin kung anong gaganda nitong ilaw. Yan siya oh, pula. Oh, yan. Ay, umiikot pala, yan oh. Ayos. Bibili tayo ng ano nito, uh, kahit walong piraso or sampu. O, pagka sabay-sabay ito na marami, maganda to. Oh. Yan oh. <clears throat> Kasi ito naman nakakarton eh. Yan oh, design niya oh. Bahala na tong operator ko kung paano niya ito igawin na yan oh. Maliwanag naman eh. Yan oh. Yan, maliwa maliwanag ng mga kalibre oh. Oh, sige, ayos. So titingnan natin to ang supply nito kung uh, matibay. Buksan ko muna to mga kalibre, titingnan natin kung matibay ba ang supply nito. <clears throat> Buksan natin to para makita nyo. Para kung gusto nyo bumili, bili kayo. Oh. Sabagay, mga ganito. Nasa ano lang to, nine hundred. nine hundred to mga kalibre. Ang il ang ano na to, ang presyo. nine hundred. Biskan sampung piraso siguro pwede na to, mga ganito ka. Iba-iba ng kulay naman to eh. Pang ano to, pang disco na talaga to. Ay, tingnan mo, mayroon pa. Wala na eh. Ay, ito, mayroon pa isa. Ah. Pang malustrig pa. Wala ata akong Phillips screw dito.
Lusted pa mga kalibre. Ayan oh. Yun, bukas na pala. Oh, ayan. Yun oh. Tingnan natin power supply. Ay, liit. Ang liit ng power supply. Yun oh. Hindi sulit ang bibili niyo dito mga kalibre. Pero gagawa natin to ng paraan. Ano to siya, yung supply nito, yung pang maliit na parlid. Pang maliit na parlid. Mayroon ako dito eh. Ah, mabilis lang to masira pag ganito. <clears throat> Yan oh, sobrang liit. twenty-four volts lang pala to. Mayroon yan dito. Tingnan mo dito oh. May kaparehas ako dito eh. Pero sobrang liit yan. Mahinang klase. Ito siya oh. Oh, ito oh, parehas sila supply mga kalibre oh. So papakita ko yung galing supply nito, may ilaw to eh. Yan. So ito mga kalibre, itong supply yan, dito galing yan. So tingnan mo yung supply nitong malaki oh. Parehas lang sila. So ayos kayo ng bahala mga kalibre kung gusto nyong bumili ng ganito o doon kayo sa mga matibay. Basta ako, bibili tayo nito kasi marunong naman tayong gumawa eh. So ayos mga kalibre.